Hi, karon ay maglaag ta. Magadto ra tag Marlags kay naay peryahan dadto. Pero bago tayo pumunta dun sa may peryahan, pinagupitan ko muna yung anak ko kasi masyado nang mahaba yung buhok niya, natatakpan na yung mata niya. Pagkatapos nga pala niyang magpagupit, kumain muna kami dito sa may labas ng peryahan. Dito nga pala yan sa may Canitoan or sa Marlags dito sa C D O. Yung kinakain nga ng anak ko, tempura. Yan lang kasi yung gusto niya, tempura o kaya fishball. Pero yung mga siomay-siomay, ayaw niya nun. Pasensya na nga pala kayo sa boses ko kung para akong pabulong na ewan. Kagigising ko lang kasi. Tapos kagabi pa itong video na to. Ngayon ko lang inedit. Hinihintay nga lang pala namin tumila itong ambon-ambon. Paano ba naman, hindi pwedeng mag-biking or mag-Ferris wheel pag medyo maulan. At nung tumila na nga yung ambon, sumakay na agad kami dito sa biking. Last time nga, nag-try kami dito sa may Ferris wheel. Hindi ko na na-vlog. Tapos ngayon, dito naman kami sa may biking. Mas enjoy nga yung biking para sa akin kesa sa Ferris wheel. Oo, enjoy din naman si Ferris wheel pero parang mas nag-enjoy ako dito kay biking. Tapos nag-enjoy din naman yata yung anak ko. Hindi ko kasi masabi kung nag-enjoy talaga siya. Paano ba naman, grabe yung sigaw niya. Pero normal talaga to kasi grabe nakakalula talaga. Nung nag-Ferris wheel din kami, grabe yung sigaw ng anak ko. Pero ngayon parang mas malala. Pakinggan nyo.
You can say what you like, don't see I wouldn't die for you. I'm down on my knees and I need you to be my God, my help, be a savior. Lord.
O, diba grabe yung sigaw ng anak ko, nakakaloka. Pero after namin bumaba sa biking, ayun, parang gusto niya pang umisa. Paano ba naman hinihila ko, naakyat pa daw kami. Sa mga taga Canitoan dyan, yung mga hindi pa nakatry nitong biking, grabe, itry nyo to, sobrang enjoy talaga. As in. Gusto ko nga rin sanang itry tong si Pikachu. Kaya lang, grabe yung bilis ng ikot nito. Parang hindi ko kakayanin, parang makahilo or makasuka. After nga namin mag-biking, grabe, alam nyo, parang nanlambot yung mga tuhod ko. Tapos parang nagutom ako. Sa bagay, always naman ako nagugutom. Shout out nga rin po pala kay Ma'am Mayrol, kay Ma'am Dan, at saka kay Ma'am Jella. Ayan, maraming salamat po sa panonood ng aking mga video.
Sana po wag kayong magsawang panoorin ako. Charot! Napakadami nga din street foods dito sa labas. Tapos meron pang mga ukay-ukay. Grabe sa mga street foods lover dyan. Grabe, mag enjoy kayo dito. Kasi ako talaga nag-enjoy ako. Paano ba naman kabilaan yung mga street foods dito? Pauwi na nga rin pala kami kasi medyo mag-aalas diyes na neto. Wala na rin akong pera. <laughs> So yun lang. Thank you for watching. Bye-bye!